Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata, hataw sa StarPop Campus Tour. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Maymay Entrata, hataw sa kakatapos nga lamang na StarPop Campus Tour sa Capitol University sa Cagayan de Oro. Pero bago natin panoorin ang full video ng naturang campus tour ni Maymay Entrata, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Cynthia, ang cute ni Maymay! Mayward pa rin hanggang dulo, heart, heart, heart. Komento naman yan ni Madam Polly. Madam Pinky, komento ni Madam Pinky, si Maymay lang sapat na. Mayward lang, sapat na. Napaka-sweet naman ang komento ni Madam Pinky. Ayan, komento uli ni Madam Pinky. Maymay very humble, di maarte, Mayward pa rin. I hope si soon may show together ang Mayward in Jesus name, Madam Pinky. Ayan. Komento naman ni Madam. Oh, wait lang. Ayan, komento naman ni Madam Sabel. Ayan, Mayward forever. Heart, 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 heart. Ayan. And then, komento ni Madam User, Rosario, Ma'am Josefa, number 1 ka sa amin. Mahal namin si Maymay. Heart, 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 heart. Siguro ang name ni Madam User ay Rosario. Ayan. Madam, edit mo madam ang iyo. Kaya mag-login ka sa YouTube para lumabas mismo yung name mo. Kasi ang lalabas pag hindi ka naka-login sa YouTube mo, ang lalabas lang po talaga dyan ay username na user. Ayan. Edit mo madam para ma-shoutout kita rito. Madam Rosario, ayan. My Ma'am Josefa, ayan, number 1 ka sa amin, mahal namin si Maymay, heart, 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 heart. Ayan, salamat Madam Rosario. And then, komento ni Madam Gloria Marcelo. Ayan, humble pa rin siya. Kahit kilala na siya as Maymay Entrata. True, sang-ayon ako dyan sa'yo, Madam Gloria. Komento ulit ni Madam Gloria Marcelo. Thank you, Miss Josefa. Maraming maraming salamat din po, Madam Gloria. Ayan, sa pagsuporta mo kay Maymay Entrata. Ayan, at huling komento na ating babasahin ay komento ni Madam Arnold. Ayan, ay, Sir Arnold pala, kasi Arnold. Ayan, we love Maymay as always, diba? Simple but very, ayan, touching. Ayan, kay galing yan kay Madam, kay Sir Arnold. Ito nga, sa kakatapos nga lamang na campus tour. Ayan, sa Capitol University sa Cagayan de Oro, Maymay Entrata, hataw na naman ang kanyang perform sa kakatapos lamang na StarPop Campus Tour. Ayan, sa Capitol University sa Cagayan de Oro. Eto, panoorin natin ang naturang video.
Proud ng Cagayan de Oro, proud Cagayanan! See you! Sabay-sabay nating salubungin, Maymay Entrata!
Welcome to I'm a capoeira, I'm a capoeira, I'm a capoeira. Kaya kung may Ba't kung aminin na ikaw mapapatingin? Hindi na kailangan mag-alala. Ito lang ba na ito lang Sabay-sabay na! Mabibili ang aking gusto. Ang kapubera, lalaki alaga, ipagpapahirap sa sarili ng iba. Ang kapubera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba.
Kung ako'y napaparaan, narinig ang bulungan na ako'y di kagandahan. Walang pakialam, hindi na kaya na magpaganda. Kalimutan ang tayo lang.
Mapunapit ang talapit!
Okay na.
Amat na pugera!
Kung sumabay ka sa puso, ako'y magiging ako. Pag-ugat mo siya!
Amat na pugera!
Grabe, kaayo siyo, oy! Uy, nalipay kaayo ko ako bungis-ngis, wa na gyud ni. Ni ano gyud na eh. Bitaw, oy, kabalo ba mo na nianhi mi ako una. Shout out ko sa ako, ano, slash igagaw slash ako anak, Bray Bray. Asa na si Bray Bray? Ano na? Bitaw, oy, nianhi ko atong pinning ceremony niya, wala ko nagsaba. Pasensya kaayo sa inyo, ma'am, sir. Kanang, nakaulaw gid kay ko ato, pero, unya na ako ingon sa inyo, unya. Unya na, unya na. Pero nalipay ko, congratulations sa mga mo-graduate, including sa akong igagaw na nadan. Hoy, di magyat-yat ha. <laughs> Bitaw, oy. Kanang, ang ako nadunggan kay kabalo daw mo sayaw mga taga-CU. Oh, kabalo. Dani, kasi kabalo mo sayaw, Dani. Ako ni. Dani Kapitan. Ay, pundi ay. Bitaw ay, musunod na kanta, pwede bang makisayaw sa inyo? See you!
Ajit lang! Ajit lang! Ayaw sa i-play po. Kay magpa-sexy sa ako gamay. Tama. Magpakita ta sa bukton kay wa man tayo mapakita dali. <laughs> Bitaw ay music na po, sir. Let's go!
Ako'y nakakilala, matapat hindi makapantay. Ng kislap mga ilaw habang ako sumasayaw. Lumapit ka at sinabi mo, pwede ba, pwede ba?
Sayo be?
Makisayaw sa'yo. Makisayaw, pwede ba? Makisayaw sa'yo. Baby, ang lakas ng iyong dating, kahit na may lakas mo. Oh baby, ang kapal ng iyong mukha, pero ako'y natuto
Dahil ang gwapo-gwapo. Kasi gwapo be?
at sasabihin sa'yo,
Woo!
pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo? Pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo? Woo! Muna ko unya, diha unya. Di mo mapigilan maloka sa akin dahil nakakaaliw at nakakabaliw ang ganda ko. Gwapa ka! Marami kang inggitera, mga laitera, o kahit ano ang sabihin nila, gusto ko ka. I love you! Ang aking kasayaw sa likod! At ulit-ulitin ko sa'yo hanggang araw. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Hey! Makisayaw sa'yo. Pwede
Ba? Pwede ba? Makisayaw sa'yo? Ay! Kailangan. Pwede ba? I love you, see you! Ito ay, buwan na ko. Kajik, kajik lang! Kajik lang, doy! Ang paglahin sa kay, mula na ni Guwang, gitaan ni guys. Kay, nag-birthday na ba ako? Ato ni Agira, 27 ako, oy! Kasama, oy! Uy! Bitaw, oy! Kinsa may in love, Daddy B? Uy, noon! Ay, grabe! Wala ko nag-graduate ng in love naman mo. Ay, bitaw. Dili man tuod na tsada may gugma, uyab dayon, di ba? Ako tsada, ako heart karon tsada may gugma kay naa ang Ginoo sa akong kinabuhi, guys. Yeah. Gusto na ako i-share na sa inyo na grabe gyud nagsugod naman ako akong deep relationship sa akong Ginoo. Unsa may sige mo syagit na ni Gano pita. Bitaw oy. Kinsay mo tuod na tsada mahigugma. Ha? Sabayan ko niyo kanta ha, niya kumuan ko, maglabing-labing ta ninyo ha, kay tsada ko mahigugma. Okay, para sa inyo mga guys.
4%.
Chara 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 mahigugma. 세상에서 Ako natin! Ang nahigugma, nahigugma, di dahil na di na. Ano tayo? Kasi
Nang mahigugma naiyak man ang mundo,
Di pa rin susuko, sana mahiguman ka, nasaktan man ang gusto. Unti-unti bumabago, iyong tao'y di na para sa'yo. Kapit lang dahil darating din naman. Ayaw nang malimutan, sana mahimutan ka. Kilala nasasaktan. I love you, I love you, Balita uli na para sa'yo. Kapit lang dahil darating din yun. I love you, see you!
Once again, Maymay Entrata! Maymay, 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 Maymay! Alright, para mas bongga tayong lahat, para tsada, mag-picture muna tayo lahat. Okay, come on everyone. Ang katong mga naa diha diri dapit sa ubos para maklaro na og ang mga naa sa ubos.
Yes, all right. So let's go on.
Ah.
Chloe Redondo, Anthony.
Uy, thank you guys sa mga naghatag.
Jella Catuno, Jella Marquez, Ivory G, Luigi.
Cute kaayo mo. Love you kaayo.
Ayan, tawagan natin lahat. Dito tayo Sa baba for a photo with Maymay.
Oh, ayan ang bagong latest update natin kay Maymay Entrata. Talagang ang dami na namang napasaya ni Maymay Entrata, lalo na nasa Cagayan de Oro siya, na kung saan ay dun siya nag-aral at nanirahan. O, paano mga madlang people, kayo nasayahan at na-proud din ba sa naturang campus tour ni Maymay Entrata sa Capitol University sa Cagayan de Oro? I-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Muli po sa mga gusto pong laging updated, ayan, kina Maymay Entrata, Edward Barber, at higit sa lahat sa Mayward ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell po dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli. Paalam!